Hello guys, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Kumusta po kayo? So ngayon ay Linggo. Ayan, so mamamasyal po kami sa malapit lang naman doon sa Santa Maria, Bulacan. So pasyalan po namin ang pamangkin. Ayan, so tara, samahan niyo po kami guys. And thank you for watching in advance po.
Diyan na tayo mag-exit. Magkano kaya? Tignan mo nga kung magkano.
Uy, Philippines.
<laughs> Wala na. Ito yung Philippine Arena. Ito yan. Biggest, biggest, large, ano, largest pala.
Coconut tree.
Indoor arena.
Ano Indoor?
Di ba na?
Wow, ang ganda, no? May palaruan pala dyan.
Wow.
Ayun, no?
Mama, have I ever played in a playground?
Wow. No.
What? Then I was lonely there.
December daw, ano sila Eden eh.
Huh?
Cagayan. Hindi.
Philippine Sports Stadium.
A coconut nut is a bit
Ciudad de Victoria. Pagmamay-ari ito ng Iglesia ni Cristo, no?
If you eat too much, you get very fat.
Laki.
Ayan po, nandito na po kami sa may Santa Maria. Ayan, so kakain daw po muna dito sa may Juan'splace. Ayan, so pasok po tayo at tingnan natin kung ano po ang meron dito. Ano yung mga pagkain nila. Ayan, so ang ganda po dito sa loob, ano, meron silang garden, mini garden. Ayan, so pasok po tayo. Sa may Juan'splace. Ayan. Kain muna tayo.
Pansit canton tig ano?
Yan. Hello. Kain muna tayo. Ha? Ano? Oh.
Ma, gusto mo pansit canton, ma?
Opo, naka-video.
Pwede mo kayo umorder, ma. Pansit canton, oh. 216.
Pansit canton daw. Ayan mo na, kahit ano lang yan sa kanya.
Baka. Paksiw. Eh, sabihin mo yung salmon na sa paksiw, prituhin na lang. Oo, di ba? Ay, ulo lang ba yun? Imposible namang ulo. Imposible namang ulo lang yung binili niya. Siyempre may katawan yan, di ba?
Ayan, hindi si kuya makapag-decide kung anong ang order. Ayan, so dito guys, meron silang available agad na soup. Ayan, self-service pala dito. Sige, anong soup nila?
Ano kaya, dito kinuha ni ano yun, ni Melvin?
Sinigang?
Ano ba ito kinuha niya kanina, di ba dito?
Sinigang yan. Oo, yan. Ay, sige, okay na. Puno na. Ayan, meron silang soup, gravy. Ayan, ito po yung Juan'splace. Juan'splace. Ayan. Ayan, sarap. Kapag nagbabiyahe kayo at di ba pag nagbabiyahe, masarap uminom na ang humigop ng mainit na sabaw.
Oh, gusto sabaw? Gusto sabaw?
Sabaw?
Kuha ka?
Sige.
Ayan. Dito lang po yan sa may ano, Santa Maria. Ayan po, habang nag-order ay naghihintay ng order. Higop muna ng mainit na sabaw nila. Masarap ng sabaw nila, oh.
Ba't doon tayo nag-park? Hindi pala tayo doon kakain. Nakakahiya naman doon. Sarado. Sarado?
Hindi ah, bukas.
Sarado. Tanggalin ko doon.
Ayan. Naghihintay kami ng aming order. Diyan si Sir, si Kuya, si Ate, si Kuya. Ayan. So, habang wala pa yung food, ayan, picture, picture. Hala, sige. Ayan. Ayan. Ayan, makuha yung tamang gulo. <laughs> Ha? Ayan po, nandito na po yung aming order. Kakain muna tayo, guys. Merong kilawing isda, salmon. Merong pansit, merong lechong manok. Ayan, sinigang na salmon at pork, lechon. So, kain tayo, guys.
Kailangan.
Let's eat! Java rice.
Kuha ka dun, Giso, baso. Gis. Gis. Kuha ka dun.
Ayan, tapos na po kaming kumain. Busog na busog na po. Ayan, si Ate Mary Jane na galing from pang Cagayan. Si Kuya Kalay, si Ate Eden, Sir Frank. Frank pala. Sir Frank.
Wala, hindi mo
Kuya Melvin. Busog?
Ayan. And syempre, si Bossing. Ayan. Thank you so much. Dito po yan sa may Juan's Place. Ayan, so marami na rin sila, marami na makakain. Ayan. Ayan siya, ayan siya. Kabuuan ng Juan's Place. Ayan, Juan's Place dito sa may Santa Maria Bypass. Tapos na po kaming kumain. Wow, oh! Sayang. Let's go na. Punta kami ng Bulacan. Eunice, pasok na. Ayan, ginabi na nga kami. Ayan. Dito. Ginabi na kami dito sa may Santa Maria Allegra. Santa Maria, kukuha kami ng talbos ng kamote.
Tierra de Santa Maria, Pulong Buhangin.
<laughs> Oh, ang daming ano oh, talbos ng kamote. Sige na, ang dami mo nang nakuha ng talbos.
Ikaw Mama, i-ano ko lang siya.
Eh, wait lang. Yan. So, kakain na naman ulit kami ng native na manok with malunggay na galing dyan sa garden. Yan. Yan lang po. Thank you for watching.